Ang Tatlong Munting Biik. Noong unang panahon, may tatlong biik na nakatira sa munting tahanan. Isang araw, kinausap sila ng kanilang ina.
Mga anak, panahon na para magtayo kayo ng sariling bahay. Ngunit tandaan, siguraduhin ninyong ito'y matibay upang kayo'y manatiling ligtas.
Nagpaalam ang tatlong biik sa kanilang ina at naghanda na magtayo ng sariling bahay. Ang unang biik ay medyo tamad. Bumili siya ng tumpok na dayami sa isang magsasaka at agad nagtayo ng maliit na bahay gawa sa dayami. Mabilis siyang natapos at nagpahinga. Ang ikalawang biik ay medyo masipag kaysa sa una. Bumili siya ng maraming kahoy at nagdesisyon na gawin mula dito ang kanyang bahay. Mas matibay ito kaysa sa bahay dayami, ngunit hindi pa rin sapat. Ang ikatlong biik ay matalino at masipag. Bumili siya ng kari-kariton na bato at nagsimulang magtrabaho araw at gabi. Maingat niyang inipon ang bawat bato, nagtayo ng matitibay na pader, at naglagay ng bubong at chimenea. Hindi nagtagal, dumating ang isang malaking masamang lobo na gutom na gutom.
May naamoy ako na maliit na baboy sa bahay, Dayami. <laughs> Mukhang swerte ako sa araw na to. Hello, maliit na baboy. Buksan ang pinto. Papasukin mo ako.
Hindi ko hahayaang pumasok ka! Kahit anong pilit mo pa! Sigaw ng baboy.
Kung gayon, iihip ako ng malakas para lumipad ang iyong bahay.
At sa isang malakas na ihip, lumipad ang bahay dayami. Tumakbo ang unang baboy sa bahay ng ikalawa. Bilis! I-lock mo ang pinto! Paparating na ang lobo at baka makapasok siya sa bahay na ito! Sabi ng unang biik.
Mga baboy, buksan ang pinto. Papasukin niyo ako.
Hindi! Hindi ka namin papapasukin kahit anong pilit mo! Sigaw nila.
Kung gayon, iihip ako ng malakas para lumipad ang iyong bahay.
At ginawa nga niya. Nagsipulasan ang mga kahoy sa ere. Tumakbo ang dalawang baboy papunta sa bahay ng ikatlong baboy. Mga kapatid, anong gagawin natin? Sisirain niya din ang bahay na ito, takot na sabi ng dalawang biik. Huwag kayong mangamba, matibay ang bahay na ito, sagot ng ikatlong biik.
Mga baboy, buksan ang pinto. Papasukin niyo ako.
Hindi! Hindi ka makakapasok sa bahay na ito! Sigaw nila.
Kung gayon, iihip ako ng malakas para lumipad ang iyong bahay.
Kaya humipan siya ng malakas at mas malakas pa. Pero kahit konti, hindi natinag ang bahay na bato. Galit na galit ang lobo, kaya umakyat siya sa bubong at sinubukang dumaan sa chimenea. Ngunit nakahanda ang ikatlong baboy. At nang bumaba ang lobo, splash! Diretso siya sa nagbabagang apoy. Humiyaw siya sa sakit, tumakbo palayo, at hindi na muling bumalik. Mula noon, masayang namuhay ang tatlong biik sa bahay na bato. Natutunan nilang ang sipag, matalinong desisyon, at pagkakaisa ay mahalaga sa buhay.